Karon, nindot ning atong pa <laughs> papaambito na to sa Father Glen kay first time na nakakita kagahapon. Dunay usa ka pamilya nga active kay sa simbahan. Iyang anak gusto nang mupatay. Nya buutan man kay sila, sige sila simba. Ngano ni na-contaminate ilang pamilya. Atong explain unsa gibati ni Father Glen nga nakakita siya. Gawas nga nakakita siya, siya na ni-deliveran sa ikaduhang higayon. Kanus-a ganina pa. Nang karon paminawon na to kay nindot ning iya dyong kasinatian. Kay mausab ang atong panglantaw kung makakita tag aktual. Atong gaas masibang pakpak si Father Glen Acosta. Atong usa sa mga pari dinhi sa Diocese of Tandag.
Salamat, Father Darwin. Akong sundugon si Father Darwin, God is good. All the time. Murag mama ora pas papulihan gud ka kadugayan na ni Pads. Maayong hapon sa tanan. Ako po dako nga pasalamat kay Father Darwin uh, sa atong mahal nga obispo sa pagdawat, no, uh, kang Father Darwin uban sa team, no, niya. Unya sa mga parokya nga midawat, Father Titing sa Barobo, Father Bong uh, sa Tagbina ug si Father Nelson, no, dinhi sa Mangagoy, uh, San Vicente de Paul. Ako dako kayong pasalamat tungod kay usa ko sa nahimong kabahin pod, no, na nakig-uban sa Catholic Faith Defender dinhi sa atong diocese sa Tandag uban ni Father Edwin Vicina, no, taga Mangagoy, kailatan niya. Unya uban niya partner ni ako'y gi-in charge gamay sa C F D, no? Wala pa gyud appointment pero lipay ko nga gihatagan og gamay nga kabahinan, no, uh, nga makig-uban kanila. Gani wala sab gihapon appointment isip spiritual director nila sa C F D. Ako lang gihapon gidawat, no? Bahala walay appointment, no? Butbuot ra ko sa akong kaugalingon uban-uban nila kay gituboy ko sa mga C F D nga makig-uban sa nila mintras wa pay gituboy sa atong mahal nga obispo. Unya sa panahon og higayon nga nga ang mga C F D manginahanglan og convention, uh, katulo na, no? Ang uh, last time dito sa nagsugod mi sa Santa Juana gyud, no? Kay akong nakita nga dunay mga C F D nga walay lingaw pod, no? Kung naay mga C W L Katoliko nga walay lingaw, napoy mga C F D nga walay lingaw sa atong diocese. Mao nga ako silang gisulayan pagtigom og willing sila nga mag-recruit, no? Nagsugod mi sa gamay nga parokya sa Santa Juana, unya mi dako-dako siya sa second convention kay didto na sa Tago. Unya third convention gi Planuhan nga Tandag, pero sad to say mangayo gid ko og pasaylo og uh, dispensa nga wala madayon sa Tandag, dunay miscommunication, no? Do si Father Darwin og si uh, Father Suji kay classmate sila. Uh, anyway, nananghid sa obispo og nahitabo nga gitugutan ta nga mag-invite kang Father Darwin sa atong third convention, no, gihimo didto sa Barobo. Nga malipayon kaayo ko kadto nga adlaw kay perting daghan pod ang mga tao nga ni-appeal sa first day nga dili kon ordinaryo, mga mi pili sila nga mahimong uh, C F D sa atong diocese. Pagka second day na, naa na sila ni Father Darwin ug ang team, mas midaghan pagyud ang akong kasing-kasing, malipayon kaayo tungod kay nahibalo ako nga ang atong panagtigom dili among kabubuton kun dili kabubuton og plano sa Dios. Sa atong palakpakan ng Ginoo. Salamat kaayo sa Ginoo kay iya kining tanan. Dili lamang tungod kang Father Darwin, tungod kundili tungod kay gidala ni Father Darwin si Kristo. Nahimo siyang instrumento karon, no? Gani ang mga pagbasa nato miaging mga adlaw, ako siya gi-share, ma-associate nako si Father Darwin pareha ni San Pablo makiglantugi, pareha ni Pablo mobarog, pareha ni Pablo magpabukbok, magpalubok, oh, magpalubok. Kamo kaganiha, giingnan na ni Father Darwin, magpalubok pud mo. Oo. Oh, kami mga pari, kung hagaron sa obispo o sa mga sa team sa exorcist, mag, mag-exorcist pod, mag-deliverance team, murag alanganin pa mi. Duna pa mi sa kahadlok, no? Kung ang mga pari ingnon nga mag-deliverance, nahibalo mo nga duna pa mi kahadlok kay wa na itudlo sa seminaryo, unya nahibalo mi nga ang yawa nakaila sa pari. Oh, unsay among mga kalapasan, unsay among kahuyangon, unsay among mga kakulangon sa kinabuhi, kasipyatan sa kinabuhi, mas nahibalo ang yawa. Mao nang gi-emphasize ni Father Darwin, kinahanglan confession, confession, confession. Unya, uh, nindot kaayo kay kung atong tan-awon ang mga pari karon alanganin pa, pero tungod sa ilang ni Monsignor Flor, Father Glenn Milo, uh, kinsa pa uban na lalain, si Father Danny Garay, uh, doon na natay gamay nga pag-appreciate, no, uh, sa prayer and deliverance and exorcism. Nagsugod kita karon pag pag explain, no, pag sangyaw, pagkatikay sa mga tao. Kunya nagsugod kita karon nga mobarog kita ni ining maong ministriya sa simbahan, ministriya ni Kristo nga kinahanglan atong gakson, bahalag mabugbugan ta. Oh, malipay mi nga mga pari nga kuan, no, nga naa ni, pero dunay pag-alanganin, no, dunay pag-alanganin. Kung kuan pa doon na bitaw toy nag-viral nga pari, akong gi-associate kaganiha ka Father Darwin, ngutana siya nga ah mag-andam na mo magpabugbog. Akong gi-associate nga kung kami mga pari mahimong exorcist, unya ang obispo moingon nga kining kuan, kining unsay tawag ani, balahibo O ihulog sa obispo kung kinsa tong matugpahan aning balahibo, maoy mahimong exorcist. Sus, ako siguro pag ari na sa ako matugpa, sige siguro nako huypon. Huypon siguro nako kay mag-alanganin ko. Kaganiha paingon sila Father Darwin dito sa parokya, natawag na Father Gaga, ikaw mag ikaw Father Glenn, ikaw mag uh, deliverance. Yung ko dili ko kay nahibalo ko nga last confession nako kay katupang uh, Chrism Christmas. No? Kung dili sa ko kay murag dili ko worthy kay simba ko og uh, mailhan ko siyawa ani ron. Kung uh, uban mi. Oh, si Father Darwin, uh, relax lang, kalma lang. Adto ra ka sa uh, adoration uh, dito sa uh, tabernacle. No? Uh, just kneel down, uh, accept your sinfulness, no? Uh, atong mga weaknesses, kakulangon, no? Uh, be open to the Lord and be willing to be uh, forgiven, no? So ko dito ko uh, gipaningot ko dagko kaayo tungod kay nakasinati ko kagahapon, no, dito sa Tagbina. Mo ning ipa kuan ni Father Darwin sir ba ni ka oras uh, dito sa Tagbina. Unsa may gikuan ni Father Darwin dito? Unsa may nahitabo nga gusto niya ipa-share nako? Pag-abot sa Tagbina kagahapon, the same hour, alauna, magmisa. Pag-abot nako dito dito sa simbahan, gitawagan ko, asa ka? Kung naa ko sa simbahan, sa dali sa, sa taas. Pag human sa taas, naog mi kay magmisa. Burn out dayon. Oh, burn out dayon, dugay pa. Pag human na pod, unsa na po'y laing kasinatian, pag talk na pod ni Father Darwin. Kay pag sila tanan, upat sila kabuk mga speakers, kusog ang lights, no? Kusog ang electric fan, kusog ang sound system. Pag ingon na pod, naa na ang atong pinaabot, giimbitar nga speaker, Father Darwin Gitgano, burn out na pod. Grabe mo ning yawa, no? Mukuan man gyud kanang mo makita man gyud nimo ang effect. Oh. Pag alauna, katong alauna pa nga burn out, nagstorya-istorya mi sa usa ka amahan, K of C, unya uh, lay minister. Oh, nya istorya-istorya mi nga ang iyang anak ni niundang pagskwela. Nganong niundang pagskwela kay nahadlok siya nga makapatay. Nganong sumay ang quick kasiratian, magkurog siya, unya hadlok siya, di na musimba, question na ko niya, isip iyang amahan nga walay Ginoo. Oh, limbawot akong balhibo. Lain kaya akong paminaw karon o sa electric fan ra. Siya, ingon ko, muadto man si Father Darwin kay wa pa man maniudto. Uh, launa na to ha, wa pa siya maniudto, muadto siya, i-grab na nga opportunity. Istorya ha, unya ipa istorya ang bata, oh, ipa istorya ang bata. So mi siya, ay oh, maayo. Pero dala ang iyang kaalanganin kay maulaw sab siya. Pero uh, to make the story short, didto mi human sa misa, didto mi mangaon, no? Unya nakaila man ko daan sa iyang anak, no? Ang ako Santa Juana sila Tagbina, dili akong parokya pero nakaila ko kay tigsimba pud sila kay naay, naay ilang paryente didto sa usa sa akong mga kapilya. So nangaon sila, naghuna-huna dayon ko nga sa gisulti sa amahan. Pero kay nagstorya naman si Father Darwin do, isa ka igagaw niya ug siya pud katong bata nga lalaki, no? Ah, I, I, I think mga eighteen years old pa. Ang ako dayong huna-huna, dili ni infected unsa na unsay walay walay demonyo sa iya, walay walay lain nga espiritu. Akong huna kay nagtapad man sila ng istorya, normal man kayo. Diba? Normal kayo. Unya katong isa ka babae na siya third eye, no? Uh, gi-share na daan nila, nag-share-share ni sila sa, sa table sa pagpangaon. Unya giuna dayon tong babae. So ako gahuna-huna ko nga walay walay lain nga akong nakita sa bata, no? Uh, kuan lang siguro psychologically sa iya ha, siguro ako nauna tigdulag M L ba, unsa ba iyang mga hilig sa kinabuhi nga medyo na-depress siya, no? Kaya ang iyang ate nakatapos na uh, naa sa kolehiyo na gusto na pod maglo. So siya nga naa pa sa ubos ko, basig na pay short of depression, makita niya insecurity akong huna-huna. So lungko ah, wala ra ni, wala ra ni. So katong babae, no? Pagkuhan sa babae, gipabasa ni Father Darwin sa right, no, sa sa deliverance, wala na, sugod na siya, dili na siya makalitok, no? Makabasa ka, makabasa. Pagbasa niya kay di man gyud siya kabasa. Akong balibo, grabe man gyud. Hantod bugatay kuno iyang lawas, bugat kaayo, lain ang iyang paminaw. Si Father Darwin nagbasa. Hilak siya kaayo, hilak, bugat kaayo, bugat, banyo sa uh, Holy Exorcise Oil, no? Uh, tanan butang sa lawas unya basa dayon. Paghuman hilak siya, bugat kaayo, lain niyang paminaw. Man gi kuan na kung mga prayers, mga prayers, no? Pagampo sa simbahan. Pagkahuman niya, murag nahuwasan. Unsay gingon niya? Wala na. Walay iyang gibati nga kabugat. Praise the Lord. Atong palakpakan ng Ginoo. Walay iyang gibati. Na didto ta mag-focus sa ikaduha lalaki, lingkod, no? Lingkod. Ingon si Father Darwin as an, as pagkatikais pod sa mga tao, ningon siya nga kung kung naa pa gyud to, kung infested gyud to siya og dautan espiritu, gisipa na ko adto. O gi usahay gilaparo na ko adto, gipasakitan na ko adto. So karon ang lalaki na pod, sus paglingkod, atubangan sila naglingkod. Pagsugod na ni Father Darwin, makabasa ka, makabasa. Pagsugod niya pagbasa, di naman siya, ana-ana na magyud ang tiil. So, si Father Darwin, kay kumot naman siya, kuha ang libro. Pagkuha ang libro, gisipa si Father Darwin, taas ang sipa, kaya taas pa gani sa akong bata. Si Father Darwin kay gamay, wa maigo. Ah, Father Darwin, hibalo naman siya. Ingon si Father Darwin nga, gapusan ninyo. Relax ra mong tanan. So, ang akong confidence, na boast po na akong confidence, kay relax ra mo. Dili ni mangunsa, relax ra mong tanan. Walay mahadlok, walay magvideos, wala tanan, no? So, kampante ko, ang akong kuan, huna-huna kay first time na ako nga dunay prayer and deliverance or posible exorcism, wala pa pud ko ka experience. Dunay akong nakita nga medyo Kuan kanang murag nagkumbulsyon ana, daghan pang yaw-yaw, pero walay naghimo og nag-exercise. So gamay pa ko kami ni Monsignor Flor when I was still grade six or grade five, Monsignor Flor, if you can still remember, sa among baryo, parish priest na ako si Monsignor Flor. Si Monsignor Flor ang tig-promote sa C F D, tigdaladalag trompa. Oh, dito sa Tago area in, dito sa kato nga panahon. Unya karon ako na po'y tigdaladalag trompa. Oh, grade four pa ko ato, grade five karon ako na pod. Monsignor Flor, nakaliwat ko nimo. Dala-dala kog trompa kay nami uh, Exposition Bible Rally if two, twice a month, no? Twice a month. So karon ang bata na kumot kuha ni Father Darwin ang libro. Pagkuha ni Father Darwin, wild na siya. Gigpagapos og mga habol ang iyang tiil og ang iyang mga kamot. Kurog na siya pag-ayo, piyong iyang mata, manipa na siya, daghan iyang nasipaan, pati ang papa iyang nakambrasan, no? Relax dong, fight, no? Fight, fight, no? Fight. Kinahanglan pildihon nato ang dautan, no? Grabeng pangurog sa bata, grabe gyud ang kuan gyud, kumbati, no? Kumbati pagapis. Kami po dito gipangalsa nako tong mga magkuno nila nga bangko kay di man kayo dako ang ilang balay, ipakilid namo, grabe siya kakusgan, no? Unya padayon ang mga prayer ni Father Darwin. Pagbubo sa holy exercise water, grabe, mura makita na ako ang aso, no? To be honest, mura kog makita, makakita og mo aso, no? Wala lang ko magsaba-saba kay unsa bay akong nakita, pero grabe ang aso niya. Pagkahurot sa oil dito kay Father Sosi, walay ato uh, holy water, walay ato holy water. Ikaw pa dagang wa ko'y holy water. Si Father Sosi diri sa Daplin, no? Pag blessing Father Sosi, blessing si Father Sosi. Pag human naghuman sa exorcism bitaw, uh, human sa deliverance, nagstory si Father Sosi siya. Kabalo mo nga nagblessing ko og water, grabe ka bug-at sa akong tiil. Ko alangan di man ka pa-blesson kay kanang wa ka dili gusto ipadayon, no? So pag human niyang blessing, butangan og asin ang tubig, giwisi-wisi na po, do gibubo na sab sa alipudhan, asa sa lawas. Grabe ang kisi-kisi. Si Father Darwin naghilom siya kay gigapos, pero naa siya mental prayer. Even mental prayer affects the patient, no? Grabe niyang commotion gyud. Hantod gi painom og holy exercise water, uh, oil, no? Oil. Unya pag inom niya, nakainom siya gamay, gisuka niya, no? Father Darwin, tungod kay kasinatian niya nga mas maayo isuka, nakasuka siya. Oh, kini remember pag-ingon nga I love G- I love you Jesus, makalitok siya I love you Jesus, pero I love you Mary, pugay kaayo. Ingon pagka nakalitok kay na siya, ingon si Father Darwin, very good, no? Very good. Lisod kaayo litokon ang Mama Mary. I love you Mama Mary. Lisod kaayo litokon sa mga tao nga nayawaan. Atong palakpakan ng Ginoo. Nag-explain ni Father Darwin, explain na siguro niya, ako ma-explain ako ang iyang explanation, ingon siya kay ang yawa nakigtupong sa Ginoo. Pero ang yawa dili makalitok og Mama Mary tungod kay tao ra si Mama Mary, pero gi-elevate siya more than pa sa mga anghel. Suya kaayo ang yawa.
Suya kaayong yawa. So nindot kaayo. Paghuman sa commotion, paghuman sa tanan nga mga lihok namo, gipalingkod ang bata. Mingon siya, badbari nako kay hawi na, hawi na. Palingkod siya as if na nahuwaan ang tanan nga mga tunok sa iyang lawas. Abtik na mo share, mingon siya kay kaniadto sa wala pa kumaingani ang mga ilaga kuno malipay siya nga iyang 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 si tawag ana iyang hiwa-hiwaon, iyang patayon, iyang hiwa-hiwaon, kunis-kunison niya. Malipay siya. Unya kadugayan na hunghungan na siya nga mopatay og tawo. Mao na nga papatyon man gyud siya tawo, siya miundang siya pag-eskwela kay mas maayo pag muundang eskwela kaysa makapatay siya. Ning uli siya sila balay. So normal na kaayo magstorya. Grabe panglimbaot akong balhibo ko. Ang pari kay to see is to believe lagi kay pari. Di dali-dali patuohon ning pari, may pa ning ordinaryong tao kay patuohon na pero pari patuoha. Kakita kinahanglan sa kog makakita. So pagkahuman ato nahuwasan, yung ko, this is really the answer of, this is what I'm waiting for, an answer to my prayer, nga ang mga pari makumbinsi sila nga di nami mag-ambak-ambak, maghuyop adtong balahibo kung kinsay makatugpahan. Mag, ko, this is the answer of the prayer, nga unta ang tanan mga pari makumbinsi how important this ministry is. No? Unsa ka importante kini nga ministriya nga gamito nato hulip sa atong mga gipang gipang tambungan nga mga mga unsa ni mga patuo-tuo o mga albularyo nga atong giadtuan. Unta hulip ni nga makawala sa tanan mga albularyo nga walay lain nato dangpan kun dili ang gahom sa Ginoo. Walay lain nato tuhan gawas sa Dios nga gamhanan sa tanan. Atong palakpakan ng Ginoo. Ko salamat kaayo sa oportunidad ug manghinaot ko nga grabe gyud ang Ginoo mo preparar kay unexpected kaayo si Father Soji nga maka-attend. Sigurado ko kung ako ra di pud ko matuohan nila. Mao nang naa pud si Father Soji, duha mi, ah, pareha mi na convince, moadto mi sa presbyterium, duha mi duha mi nga dunay kasinatian niini nga panahon, niini nga nga pakigduyog namo kang Father Darwin. So yung ko mapasalamaton ako sa Ginoo sa tanan nga nahimong kabahin niining maong okasyon, sa mga pari nga midawat sa mga matag parokya ug kaninyong tanan. Bisag layo, bisag kapoy, uh, bisan kung ulan, dili maayo ang panahon ni amo kay nakigduyog. God is really good, no? Gusto sa Dios nga mahiusa kita dili sa mga butang, dili sa gahom sa yawa, dili sa impluwensya ni bisan kinsa, kun dili maimpluwensyahan kita sa Ginoo sa atong kinabuhi. Praise the Lord ug daghang kaayong salamat.
Lastly, ang tanan nga nagapis, ang tanan nga nagapos nila, walo ka buok, mingon, magsangyaw mi mahitungod niini. Ug hibalo ko, daghan katong walo, multiplied, multiplied adto ang ilang gisangyawan. Kitang tanan nga nakadungog, unta mo multiply sab nga magsangyaw kita, magdala kita sa mensahe o gahom sa Ginoo. Hinaot pa unta.
Oh, salamat kay Padre ha, ito kasinatian. Kay kasagaran ako mo adto ko baryo ang ngani, ako mga kaubang pari nga naas parokya akong paswayon. Kay para makakita sila unsa sila kagamhanan because they are ordained by the bishop. The fullness of the priesthood. Amen. Unya, salamat ko kay napoy atong exorcist diri si Monsignor. Nya napoy si Father Kuan, mga pari na to dinhi nga na-inspire. Na daghan mas nindot ang tanan ma-inspire jud, daghan tag matabangan. Amen. Unya piki kay panahon kay kinahanglan alas sais mugikan nami kay alas diyes among barko. Among barko kusog mo pahinay, hinay mo pakusog. Nya pista ugma sa Tagbilaran. <laughs> Muli jud ming tanan kay taga Bujol. <laughs> So karon ako i-bless ang inyong tanang anak ra mo ay ra mo duol nako. Anak na mo sa inyong nahimutangan. Panglingkod ra mo. I-open lang inyong mga religious items. In the name of the Father and of the Son.